Nagkaroon ng bagong pag-asa at bagong umaga sa lungsod ng Antipolo sa pag-upo ng bagong mayor ng lungsod sa katauhan ni Mayor Jun Ynares. Sinimula ni Mayor Jun Ynares ang kampanya sa pagtahak sa landas ng pagiging numero uno. Binigyang prioridad ang kalusugan ng mamamayan. Winakasan ang pagtaas ng malnutrisyon sa lungsod, kaya naman agad na pinatupad ang mga feeding programs at malawakang pagbabakuna sa mga bata sa buong sulok ng Antipolo. Kaya naman bilang resulta, mula sa thirty-five percent noong twenty eleven ay bumaba ito sa nine percent noong twenty fifteen. Bukod dito, ay tinutukan ng pamahalaang lungsod ang kalusugan ng mamamayan. Dahil noon sa Antipolo, walang pampublikong ospital na mapupuntahan. Pero ngayon, hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, kundi apat na pampublikong ospital sa Antipolo sa unang termino ni Mayor Jun Ynares. Unang ospital ay ang Antipolo Hospital System Annex one na matatagpuan sa Barangay de La Paz. Antipolo Hospital System Annex two. Ito ay matatagpuan sa Antipolo Teresa Provincial Road sa Barangay Dalig. Naging saksi ang mga mamamayan sa Antipolo na nakatira sa kabayanan sa pagpapasinaya at pagbabasbas ng bagong ospital. Personal na binisita ni Mayor Jun Ynares ang mga bagong bukas na ospital sa lungsod upang masiguro na maayos ang mga pasilidad at mataas ang serbisyo na binibigay ng mga kawani nito sa ating mga mamamayan. Ang pinapangarap ng ating mga kababayan sa Lower Antipolo ay naisakatuparan na dahil sa wakas, naitayo na ang Antipolo Hospital System Annex three na matatagpuan sa Barangay Inarawan at Barangay San Jose. Malaki, malinis, maganda, maayos at bago ang ospital, yan ang sabi ng mga mas nakararami nating mga kababayan. Atin pong abangan ang pagbubukas ng pang-apat na ospital sa lungsod na matatagpuan sa Barangay Mambugan. Sinisigurado ng ating mayor na bago ang lahat. Bago, moderno at state-of-the-art ang mga pasilidad sa ating mga pampublikong ospital. Sa Antipolo noon, masikip at madumi ang mga kalsada na ating madadaanan. Pero ngayon, sa pagsasaayos nito ay malinis, maayos at malawak ang mga kalsada sa lungsod ng Antipolo. Sa Antipolo, disiplina ay numero uno. Inilagay sa tama ang lahat, kaya naman maayos na nakakapaglakad ang taong bayan sa tamang tawiran sa lungsod.
Importante sa pamahalaang lungsod ang maisaayos at maging legal ang pagsasama ng dalawang nagmamahalan. Kaya naman sa tuloy-tuloy na kasalang bayan, katulong ang Civil Registrar's Office, nakapagtala ng higit kumulang sa tatlong libo ang ikinasal ni Mayor Jun Ynares. Dahil naniniwala si Mayor Jun na ang tunay na kayamanan ng isang tao ay ang kanyang sariling pamilya. Kaya dapat itong pagtibayan at pag-ingatan. Matagal na panahon na pinabayaan ang nooy pinakasikat na pasyalan sa Antipolo at maging sa buong Pilipinas ang Hinulugang Taktak. Noon bubungad sa iyo ang mga basura at nakakasulasok na amoy sa paligid ng talon. Pero ngayon sa malasakit at inisyatiba ng mga namumuno sa ating lungsod at sa lalawigan ay sinimula ng malawakang paglilinis at pagbabalik ganda ng Hinulugang Taktak. Sa pamamagitan ng Yes to Green program ay sama-sama ang mga barangay, private sectors, N G Os sa pagtutulong-tulong na malinis ang Hinulugang Taktak. Naglaan ng pondo ang pamahalaang lungsod ng Antipolo para sa pagkukumpuni at pag-aalaga ng nasabing talon. Kaya naman ngayon, sa pagtutulungan at sa ayuda ng pamahalaang lalawigan ng Rizal at ng pamahalaang lungsod ng Antipolo, ay tunghayan po natin ang bagong mukha ng Hinulugang Taktak. Nasasalamin ang panunungkulan ng isang leader kung maayos at malinis ang kanyang bahay pamahalaan. Atin pong balikan ang itsura ng City Hall noon. Tignan po natin ang itsura ng City Hall ngayon. Bago, moderno at malinis ang ating bahay pamahalaan. Sinisigurado ng ating mayor na magalang at tapat ang mga kawani nito. Mahigpit na pinagbabawal ang mga under-the-table transactions at illegal na gawain sa pamahalaan. Sa katunayan, ay nakapagpatalsik na tayo ng mga empleyado sa City Hall na nanlalamang sa ating mamamayan. Sa tulong din ng pamahalaang nasyonal at maayos na pakikipag-ugnayan ng ating mayor, ay walang tigil ang pagtatayo ng mga footbridges sa buong sulok ng Antipolo. Simple lang ang pangangailangan ng taong bayan. Ang kahit papaano, kahit kaunti, meron silang hanap buhay. Noon, hirap ang taong bayan makahanap ng trabaho. Pero ngayon, sa pamamagitan ng tanggapan ng PESO, H R at ilang business sector na nagbukas ng oportunidad, sa Antipolo, trabaho na ang lalapit sa iyo. Kaagapay din ng pamahalaang lungsod sina Congressman Robbie Puno, Congressman Romeo Acop, kasama ang TESDA, DOLE sa pagbibigay ng oportunidad na makapagtrabaho ang ating mga kapwa Antipoleño.
Skills training, job fair, ilan sa mga programa ng pamahalaang lungsod para makakuha ng trabaho ang ating mamamayan. Mga bagong kaalaman at kagamitan sa pagsasaka, sagot ng pamahalaan. Tuloy-tuloy din ang mga livelihood program sa pamamagitan ng pagbibigay ng ayuda, kagaya ng livelihood food carts, mga tulong pinansyal para sa pagsisimula ng kanilang ikabubuhay. Special Program for Employment System o S P E S, isa sa programa ng pamahalaang lungsod ng Antipolo at Dole. Isang oportunidad na nagbukas sa mga mag-aaral na kabataan sa Antipolo, na kahit papaano ay natututo na sila at sa kabila nito ay kumikita pa. Sa Antipolo ngayon, espesyal ang pag-aalaga sa mga senior citizens. Iba ang pagmamahal at pag-aaruga ni Mayor Jun Ynares sa ating mga lolo at lola. Dahil sa Antipolo, ang mga senior citizen ay may libreng cake sa kanilang kaarawan. Libre din ang panonood ng sine ng ating mga lolo at lola sa Robinsons Antipolo at S M City Masinag. Isang maliit na pamamaraan na maiparamdam sa kanila kung gaano sila kahalaga. Sa masugid na pakikipag-ugnayan ng ating mayor sa pamahalaang nasyonal, tuloy-tuloy ang mga programang pabahay sa lungsod ng Antipolo. Abangan po natin ang pagbubukas ng bagong libingan sa buong Antipolo. Sa Antipolo, bawal ang mga iligal na gawain. Matibay ang direktiba ng ating punong lungsod na sugpuin ang mga masasamang gawain sa Antipolo. All-out war ang pamahalaang lungsod ng Antipolo sa pagsugpo sa mga iligal na droga dahil sa Antipolo, katahimikan at kaayusan ay numero uno. Ang pang-aapi at pang-aabuso sa kabataan at kababaihan ay bawal sa Antipolo. Pinangunahan ng unang ginang ng lungsod ng Antipolo, Ginang Andrea Ynares, ang kampanya para wakasan ang pang-aabuso at pang-aapi sa mga kababaihan. Knockout ang pang-aabuso kay Mayor Jun Ynares. Ang ipinangako noon na libreng bag, school supplies at dalawang pares ng uniforme ay naisakatuparan na. Lahat ng pampublikong eskwelahan sa Antipolo, taon-taon, lahat ng baitang, lahat ng seksyon na bibigyan at walang pinipili. Walang tigil ang pag-ikot ng Mobile Computer Literacy Bus para maturuan ang out-of-school youth ng libre patungkol sa computer. Hindi na kailangan pang lumuwas ng Maynila o pumunta sa mga karatig lungsod ang ating mga estudyante para mag-aral kung meron naman tayong maituturing na first-class state college at high technology at magagaling na eskwelahan ng lungsod, sambit ni Mayor Jun Ynares. Tuloy-tuloy ang pamamahagi ng mga scholarship grants sa mga Antipoleño na porsigidong makatapos ng pag-aaral.
Sa Antipolo, prioridad ang edukasyon. Kaya naman mga bagong gusali patungkol sa pag-aaral ang sunod-sunod na naitayo sa buong sulok ng Antipolo. Tunghayan po natin ang bagong Antipolo City Educational Scholarship Building or U R S A C E S. Ito na din po ang bagong gusali ng College of Hospitality Industry na matatagpuan sa University of Rizal System, Barangay San Roque, Antipolo. Atin pong abangan ang pagtatayo ng bagong gusali ng University of Rizal System sa Government Center sa Barangay Inarawan at Barangay San Jose. Ang pinakaasam na pamantasan sa lungsod ay naitayo na. Tunghayan po natin ang bagong Antipolo Institute of Technology o I T E C. Ang I T E C ay ang kauna-unahang state community college sa buong Pilipinas na nagtuturo ng kursong Bachelor of Science in Construction Engineering. Ang I T E C din po ang isa sa dalawang C H E D certified mula sa one hundred thirty-four local colleges universities sa buong Pilipinas. At kauna-unahan sa buong Asia nagtuturo ng Bachelor of Science in Construction Engineering. Mga kilalang institusyon sa buong bansa ang kaagapay ng Antipolo City Institute of Technology o I T E C, Philippine Foundation for Science and Technology, University of the Philippines Diliman, Ateneo de Manila University Loyola School, Department of Trade and Industry o D T I, Construction Manpower Development Foundation C M D F, D M Consuji Incorporated D M C I, at Guronasyon Foundation Incorporated. Tunghayan po natin ang unang araw ng klase sa Antipolo City Institute of Technology. Makikita po natin na moderno at state-of-the-art ang mga pasilidad na magagamit ng ating mga kabataan na nag-aaral sa I T E C. Sa Antipolo ngayon, meron na ding Science High School. Ito ay matatagpuan sa Government Center sa Inarawan at San Jose. Dahil sa magaling na pamumuno ni Mayor Jun Ynares, ang resulta ay kinikilala na ang Antipolo at humahakot na ng iba't ibang parangal mula sa pamahalaang nasyonal. Kaya naman sa darating pang panahon ay makakamit na natin ang pagiging numero uno ng Antipolo sa lahat ng aspeto sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagsasama-sama. Tayo na, Antipolo, tayo na at tahakin natin ang landas ng pagiging numero uno kasama si Mayor Jun Ynares.